Kapag nanonood ka ng video ngayon, naniniwala ako, ito ay hindi aksidente. May mahalagang mensahe ang iyong tagapag-ingat para sa iyo. Ang binhing iyong inilagay ay handa ng mamulaklak. Ramdam mo na ito, di ba? Ang lahat ng pagsisikap, oras at enerhiya na iyong ibinuhos sa iyong pagnanasa ay hindi pinaabot ng langit. Ngayon ay oras na para hayaang umagos ang enerhiyang ito. Magpatuloy sa pagbibigay ng iyong pinakamahusay, kahit walang inaasahan na kapalit, dahil ang gantimpala ay darating ng natural. Makikita mo ang refleksyon ng iyong panloob na gawain na kumikislap sa labas. Ito ay tungkol sa epekto ng iyong mga salita, sa iyong kapangyarihan bilang tagapaglikha, bilang tao. Palaging ikaw ay nakakaapekto sa mga nasa paligid mo, kahit hindi nila ipakita ito. Ang iyong paglalakbay ay mahalaga, ang iyong kaluluwa ay handa para sa isang malaking bagay. Oras na upang yakapin ang kabiguang ito at subukan ang hindi pa alam. Ano ang sumunod? Manood ka hanggang sa dulo para malaman. Ang buhay, madalas, ay naglalagay sa ating mga hamon na tila hindi makayang lampasan. Gayunpaman, ito nga ang mga sandaling tayo ay lumalago, natututo, at gumigising ng matibay. Isipin mo ang mga mga pagsubok na iyong nalampasan. Bawat isa ay isang aral, isang pagkakataon sa pag-unlad. Ang sansinukob ay patuloy na umaandar, at bawat araw, ikaw ay mas malapit sa iyong mga layunin. Mahalaga na tandaan na ang landas patungo sa tagumpay ay binubuo ng katiyagaan at pasensya. Minsan, maaaring magmukhang wala pang resulta, ngunit bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat maliit na tagumpay, ay isang pundasyon para sa isang mas malaki. Panatilihin ang iyong pagiging matatag, magtiwala sa proseso, at magpatuloy sa pagtahak na may tapang at determinasyon. Maniwala sa iyong kakayahan, ipahalagahan ang iyong pagsisikap, at huwag baliwalain ang positibong epekto na kaya mong magdulot sa mundo. Kayang-kaya mo baguhin ang iyong katotohanan at ng mga nasa paligid mo. Ang iyong liwanag, ang iyong sigla, at ang iyong dedikasyon ay nakakahawa. Ibahagi ang mga katangiang ito at mag-inspire sa iba na sundan rin ang kanilang mga pangarap. Tandaan na ang paglalakbay ay kasing halaga ng patutunguhan. Pakiramdam mo ang bawat sandali, ipagdiwang ang mga maliit na tagumpay, at matuto mula sa mga hadlang. Ang hinaharap ay hindi tiyak, ngunit ito mismo ang kawalan ng katiyakan na nagbibigay buhay sa ating buhay na puno ng kahulugan at mga posibilidad. Magpatuloy ka sa iyong paglakad na may pananampalataya at determinasyon, at tutugon ang mundo ng kakaiba at kamangha-mangha. Ngayon, huminga ka ng malalim at damhin ang positibong enerhiya sa paligid mo. Maniwala sa iyong anghel na tagabantay, maniwala sa iyong sarili, at ihanda ang iyong sarili para makita ang mga binhi na iyong itinanim na usbong sa kanilang kabuuan. Tayo ay magtulungan sa pagtuklas sa kung ano ang nakalaan para sa iyo sa hinaharap.
Alam mo, minsan ay tumatanggap tayo ng isang bagay, kahit hindi natin eksakto alam kung ano ang mangyayari. At ito ay ganap na normal. Ang buhay ay puno ng kawalan ng katiyakan at sa totoo lang, ito mismo ang nagpapalaki sa atin. Bawat beses na nagsasabi tayo ng oo, tayo ay naglalagay sa ating sarili sa hindi kilala, nagtitiwala sa ating potensyal. At ito ay kamangha-mangha. Oo, lagi tayong nasa panganib, ngunit ang mga ito ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon na matutunan ang bagong bagay. Ang pagkakamali ay bahagi ng proseso, ngunit sa pamumuhay at sa pagsusumikap muli tayo talaga lumalakas at nagiging mas mabuting tao. Ngayon, isipin mo ito ng mabuti, ikaw ay nagtatake ng panganib para sa isang napakahalagang bagay. Pinapayagan mo ang iyong sarili na matuto, magkamali, mahulog at bumangon. Hinaharap mo ang kahabagan na nagmumula sa personal na pag-unlad. At ito ay mahalaga. Ang biyaheng ito tungo sa pagkilala sa iyong sarili ay mahalaga. Ang pagiging bukas sa bagay na hindi pa alam, sa misteryo ng buhay, ay kung nasaan tunay na naiibang talino. Sa gitna ng kahinahan ang pagbabago at ang paglikha ay nagiging masigla. Ang gagawin mo ay bagong, parang pagsilang. Isang bagong ideya, isang bagong proyekto ay isilang mula sa iyo. Maaaring itong proyektong ito ay lumaki ng dahan-dahan, ngunit sa pag-unlad na ito matatagpuan ang tunay na kagandahan. Sa bawat hakbang sa biyaheng ito, matututunan mo ng marami tungkol sa iyong sarili. Makakamit mo ang maraming maliit na layunin at bawat isa sa mga ito ay mahalaga. Bawat maliit na tagumpay ay isang hakbang sa iyong personal at propesyonal na pag-unlad. Alam ko na sa mga pagkakataon, tila bagal ang paggalaw ng mga bagay na kumikilos sila ng dahan-dahan. At okay lang na maramdaman mo yon. Hindi palaging sinusunod ng buhay ang ritmo na gusto natin, ngunit mahalaga na matutunan mong mahanap ang kaginhawaan sa bagal na ito. Paano ka magiging komportable dito? Paano ka magkakaroon ng mas maraming pasensya sa iyong sarili? Tandaan, hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng pasensya sa Diyos at sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Bigyan mo ang sarili ng pagkakataong magkamali habang tinutungo ang tagumpay para maabot ang iyong mga layunin. Maging mabait sa iyong sarili. Alagaan mo ang iyong katawan, isip, at kaluluwa, gaya ng pag-aalaga mo sa taong iyong labis na minamahal. Mahalaga na alagaan ang iyong sarili. Ang iyong katawan ay ang iyong sasakyan, kaya paano mo ito alagaan at siguruhing maging komportableng lugar upang naroroon ka? Ito ay magiging iba para sa bawat tao. Hindi ito tungkol sa kahusayan o kaugalian ng pagiging obsesibo. Ito ay tungkol sa paghahanap ng balanse at muling pagbibigay permiso sa sarili na magkamali. Maging maingat sa mga pagkukulang na ito, kilalanin kung kailan ka nadaramay at matuto mula sa mga sitwasyon na ito.
Mayroong kagandahan sa paggalaw ng dahan-dahan, na pagbibigay ng sapat na oras upang mapaigi ang mga pagbabago na dulot ng buhay. Maghanda ka para sa isang bagong yugto na puno ng pangako sa iyong buhay. Ang pagsilang na ito ay may dala ng mga pagkakataon at pagbabago. Alam ko na hindi madaling marating ang puntong ito. Dumating ka sa mga panahong mahirap, naging down at malapit ng sumuko. Maaring nagpahinga ka at nag-isip-isip. Ngunit, sa kabila ng lahat, hindi mo lubusang iniwan ang iyong mga pangarap. Ang iyong pagtitiyaga ay kamangha-mangha at nararapat na kilalanin ito. Ang pagpapahalaga sa iyong lakas sa loob ay isang hindi mapapantayang regalo na maaari mong ibigay sa iyong sarili. Oo, mahalaga ang layunin sa dulo, ngunit nasa paglalakbay ang tunay na kayamanan. Bawat hakbang, bawat hamon na napagtagumpayan, bawat maliit na tagumpay ay naglalagay sa iyong paglago. Ang landas na ito, na may kanyang mga liko at pag-angat, dito matatagpuan ang tunay na kahulugan ng iyong pagbabago. Ngayon, ikaw ay kumuha ng kontrol ng iyong kapalaran, sinalubong ang bagong yugto na ito ng tapang at determinasyon. Nakataas ang iyong ulo, bukas ang iyong puso, at puno ka ng pasyon. Ang pasyon na ito, ang apoy sa iyong loob na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon, ay isang bagay na walang sinumang makakakuha sa iyo. Ito ang nagpapanatili sa iyo at nagbibigay ng lakas sa iyo upang magpatuloy, anuman ang mga kalagayan. Mahalaga ang pag-aalaga sa sarili, at kailangan nating maunawaan na ito ay hindi pagiging makasarili, kundi isang pangangailangan. Kapag tayo ay nag-aalaga sa ating sarili, tayo ay naghahanda upang maging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili para sa mga nakapaligid sa atin. Isipin ito sa ganitong paraan, ikaw ay nasa eroplano at, para sa seguridad, sinasabihan kang ilagay muna ang oxygen mask sa iyong sarili bago tulungan ang ibang tao. Ito ay isang mahalagang paalala na, upang maging makabuluhan sa iba, kinakailangan muna nating maging maayos. Kung hindi mo inaalagaan ang iyong sarili, mahirap maging mabuting kaibigan, kasama, o makapag-ambag ng may kahulugan sa iyong komunidad. Isipin ito bilang pagbibigay sa iyong sarili ng oxygen, pagmamahal, enerhiya, at oras na kailangan para maging nasa iyong pinakamahusay. Kapag tayo ay may balanse at maayos ang pangangalaga sa sarili, nagkakaroon tayo ng kakayahan na tulungan ang ating mga komunidad at mga kaibigan ng higit pang epektibo. Ikaw ay isang taong may kreatibidad, mayroong mga pangarap at natatanging talento. Marahil ay mayroon kang negosyo o nagnanais na magkaroon ng isa sa hinaharap. Maniwala ka, mayroon kang espesyal na bagay na iyo lamang, isang bagay na nararapat na ibahagi sa mundo. Napakahalaga na patuloy mong itinataguyod ang iyong pag-asa, at ito ay napakahalaga. Ang pagkakaroon ng pag-asa ay nangangailangan ng maraming tapang, tulad ng pangarap ng malaki. At alam mo ba?
Ang pangarap ng malaki ay tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kung ano ang iyong nililikha, ang iyong kreatibidad, talento, at passion. Lahat ng ito ay mahalagang bahagi ng iyong paglago at paghilom. Ito ay isang malaking bahagi ng kung sino ka pa. Habang ikaw ay naglalakbay sa landas na ito, pahintulutan ang iyong sarili na mangarap ng malaki ng paulit-ulit. Kung sa anumang sandali, ito ay magdulot ng kabalintunaan o pangamba, malaman mong ito ay maayos lang. Ang takot na ito ay normal. Ngunit laging tandaan na ang pagpanaginip ng malaki ay nangangailangan ng maraming lakas ng loob. Ito ay isang paglalakbay na puno ng mga hamon at mga sandaling ikaw ay nag-iisip, sige na, susuko na ako, sobra na ito, sobrang sakit. Ngunit bigla na lamang, parang isang himala, ang mga anghel ay lumilitaw upang patunayan na kaya mong lampasan ang lahat ng ito. Pagharap sa mga pagsubok na ito ay bahagi ng proseso. May mga araw na tila imposible ang lahat, ngunit sa mga sandaling yon mo dapat tandaan ang lahat ng iyong naabot. Bawat maliit na tagumpay, bawat hakbang patungo sa iyong pangarap ay patunay ng iyong lakas at determinasyon. Isaisip na ikaw ay nasa tamang lugar sa kasalukuyang paglalakbay ng iyong buhay. Bagaman ang daan ay mahaba pa at puno ng mga pagsubok, maniwala, ang kinalalagyan mo ngayon ay sapat na mabuti. Normal ang pakiramdam na dapat ay mas malayo ka na, lalo na't kinukonsidera ang iyong edad at lahat ng mga karanasan na iyong naranasan. Ngunit tandaan, ikaw ay nasa lugar na hinahangad ng Diyos para sa iyo sa sandaling ito. Ang kalawakan, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nagsasabi sa iyo, nasa tamang lugar ka, sa tamang oras. Hindi ka dapat nasa mas malayo o mas malapit, ikaw ay narito ngayon dahil sa isang layunin, at ginawa mo ang iyong pinakamahusay gamit ang mga bagay na meron ka. Marahil napansin mo ang mga tiyak na tanda sa iyong paligid, maging ito sa kalikasan, mga hayop, mga insekto, o kahit na sa mga paulit-ulit na numero. Ang mga tanda na ito ay mga paraan ng komunikasyon mula sa langit, nagpapahiwatig na ikaw ay protektado, at unti-unti mong nauunawaan ito ng mas malinaw. Kung ikaw ay sumusubok na makipag-ugnayan sa iyong mga anghel, mga gabay na espiritual o sa Diyos, malaman mo na ikaw ay nasa ilalim ng banal na proteksyon. Madalas, ang mga bagay na hindi mo nakikita ay tahimik na gumagalaw para sa iyong kabutihan. Ang malaking aral dito ay matuto na maging mabait sa iyong sarili, at huwag husgahan ng sobra ang iyong sarili. Maaaring maramdaman mo na ang kinalalagyan mo ngayon ay hindi sapat na maganda, at ang pag-abot sa iyong mga layunin ay tila halos imposible. Ang mga damdamin na ito ay lubos na normal at bahagi ng paglalakbay. Natural ang maibigan ang mapalitan ng direksyon paminsan-minsan. Ngunit sa haba ng prosesong ito, mahalaga ang matutong huwag mag-judge ng masyado sa sarili at sa iba, protektahan ang sarili mula sa paghusga ng iba. Tandaan, ang iniisip ng iba tungkol sa iyo ay hindi saklaw mo at hindi dapat sa iyo. Ang mga opinyon na ito ay sa kanila, hindi sa iyo.
Kaya paano ka makakalaya sa siklong ito ng mga hukom? Ang pagpapalaya sa takot sa paghusga ng iba ay isang mahirap na gawain, ngunit ito ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng pasensya at pagtitiyaga. Hindi ito mangyayari ng isang iglap lamang, at marahil ay alam mo na ito, ngunit laging maganda ang maalala. Itanong sa sarili, paano ako nag-judge sa sarili ko ngayon? Paano ako naapektuhan ng mga hukom ng iba? Paano ko mas maprotektahan ang aking sarili? Mahalaga ang pagsusuri sa sarili at pagpansin sa mga senyales na ipinapadala ng iyong mga anghel. Mayroon bang repetitibong numero na patuloy na lumilitaw sa iyo? Mayroon ba kang madalas na nakikitang hayop o insekto? Pansinin ang kagandahan sa paligid mo at ang mga senyales na dala ng kalikasan at mga pangyayari, dahil ito ay isang likas na wika. Kahit na hindi ka naririnig o nakakakita ng anumang senyales, ito rin ay nagdadala ng mensahe. Baka may bagong bagay na naghihintay na simulan sa iyong buhay. Ikaw ay nagtanim ng mga buto, at ito ay isang bagay na pinaghirapan mong maabot. Maaaring ito ay nangyari sa maikli o mahabang panahon. Isa itong mahabang at mahirap na landas, puno ng mga pag-asa at pagkalugmok, ngunit narito ka pa rin, nakatayo, taas noo, natatalo ang takot at mga hadlang. Nauunawaan na tulad ng kalikasan, tayo, mga tao, ay dumadaan sa mga pagbabago ng mga panahon, magagandang at hindi magagandang sandali. Hindi natin kontrolado ang kalikasan, ngunit maaari nating matutunan ang makita ang kanyang kagandahan, pagbabago ng ating pananaw sa mga bagay at payagan ang ating mga iniisip na lumitaw, maging ito man ay maganda o negatibo, ngunit hindi agad itong gawing katotohanan. Ang isip at sistema ng nerbiyos ay gusto tayong panatilihin sa ligtas at nasa parehong lugar, kaya't normal na payagan ang lahat ng emosyon na umusbong, ngunit huwag nating gawing katotohanan ang mga ito. Mahalaga na magkaroon tayo ng ating sariling pananaw sa mga bagay at huwag hayaang masyadong maapektuhan ng opinyon ng iba at mga hukuman. Ang pagiging tapat, ang pagiging tunay sa kung sino ka, ay nangangailangan ng matinding lakas ng loob. Huwag mo payagan na masyadong makaimpluwensya ng ibang tao sa iyo. Alam mo kung paano ka naapektuhan ng mga panlabas na salik, enerhiya, at sitwasyon na labas sa iyong kontrol. Ito ay nakakaapekto sa iyong disposisyon, sa iyong paglalakbay ng paghilom, sa iyong paglalakbay ng kaluluwa. Nasa loob mo ang mga kasagutan, ngunit maraming panlabas na bagay ang sumusubok na makialam sa iyong paghilom, sa iyong paglalakbay na gabay ng kaluluwa. Isipin ang mga pagkakataon na pakiramdam mo ay hindi mo na kayang magpatuloy, ngunit nakahanap ka ng lakas na maglakad ng isa pang hakbang. Tandaan ang mga sandaling naisip mong sumuko, ngunit may isang bagay sa loob mo ang nagsabing magpatuloy. Ang lakas na ito sa loob, ang tinig na nagtutulak sa iyo na magpatuloy, iyon ang tunay na mahalaga. Huwag payagan na mapatahimik ng mga ingay mula sa labas ang tinig na ito. Bawat hadlang na iyong nalampasan ay nagpahusay sa iyo at naghanda sa iyo para sa susunod na hamon.
Sa bawat pagbagsak at pagbangon, ipinakita mo sa iyong sarili na ikaw ay may kakayahan. Huwag baliwalain ang iyong kakayahan na mag-adjust at lumago. Ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong inaakala, at ang iyong mga karanasan ay siyang bumuo sa kung sino ka ngayon. Gamitin ang lakas na ito upang magpatuloy, upang magtanim ng iyong mga binhi. May kapangyarihan ka upang baguhin ang iyong pananaw, upang makita ang kagandahan sa kabiguan at makahanap ng liwanag kahit sa pinakamadilim na sandali. Sa panahong ito, maaaring dumaan ka sa maraming pagbabago sa iyong buhay at sinusubukan ang mahanap kung sino ang mga tao na talagang gusto mong magkaroon sa iyong paligid. Maaaring mayroong pakiramdam ng kahihiyan sa pagtatapos ng isang relasyon, sa pagtatapos ng isang pagkakaibigan, o sa pag-iwan ng isang bagay na hindi na nakakabuti sa iyo. Karaniwan ang magdanas ng stress at kahihiyan patungkol dito dahil ayaw mong makasakit ng sino man at natatakot kang gumawa ng maling desisyon. Ito ay isang bagay na laban ka. Maniwala ka, darating ang mga sagot. Ito ay tungkol sa pagpapayag na unti-unti silang lumitaw. Darating sila, at magkakaroon ka ng mas malinaw na pangunawa sa isang sitwasyon na nakakapagod at hindi komportable. Ano ang unang hakbang na maaari mong gawin ngayon sa bagong paglalakbay na ito? Ano ang pwede mong gawin ngayon na magbibigay buhay sa iyong kaluluwa, utak, na magpaparamdam sa iyo na masaya at nakakatugon? Maaari kang magtakda ng mga munting layunin para sa iyong sarili, isang bagay na simple pero magpapaalam sa iyo na ikaw ay may nagagawa. Baguhin ang mga munting gawi at ipagdiwang ang bawat tagumpay, kahit maliit lang ito. Kapag bata tayo, ipinagdiriwang tayo sa lahat ng aming nagagawa. Ikaw ay naglakad, nawala ang ngipin, at palaging may dahilan para sa pagsasaya. Bakit hindi natin ginagawa ito bilang mga matatanda? Bakit hindi natin ipinagdiriwang ang ating sarili at ang ating mga maliit na tagumpay? Mahalaga ang gumawa ng isang listahan, ito ang maaaring unang hakbang. Umupo at magsulat. Mayroong napakalaking lakas sa pagsulat ng isang bagay sa isang piraso ng papel. Maraming tao ngayon ay hindi na gumagawa nito, ngunit ito ay tunay na may kapangyarihan. Umupo at magsulat. Ikaw ay nasa isang bagong antas emosyonal, kayang makatulong sa iba, maglingkod sa iyong komunidad, sa iyong mga kliyente, sa mga taong nangangailangan sa iyo, emosyonal at enerhiya, sa isang paraan na maaaring talagang baguhin ang kanilang mga buhay. Kung ikaw ay naririto ngayon at nakikinig sa mensaheng ito, ang anuman ang iyong maiaalay ay magbabago ng buhay ng ibang tao. At, isa pang beses, maaaring hindi mo ito makita ngayon, ngunit dapat kang sumabay sa kaguluhan, yakapin ang kaguluhan, maging bukas sa anuman ang lumitaw. Bigyan ng kredito ang lahat ng iyong pagkatao, lahat ng iyong ginagawa, at lahat ng kaya mong maiaalay, ang iyong lakas, ang iyong kakayahan, ang iyong puso. Sapat na ito. At, muli, maaaring nasa isang kakaibang yugto ka ngayon, naghahanap ng mga sagot, maaaring nararamdaman mo ang pagod, o maaaring nasa yugto ka ng mataas na vitalidad.
Ito ay maganda. Maayos lamang ang pagbabago, maayos ang paglaki, maayos ang hangarin ng pagbabago, ngunit angkin ka rin ng kagandahan sa iyong kasalukuyang pagkatao. Palaging may puwang para sa pagpapabuti. Pahintulutan ang iyong sarili na maramdaman ang lahat ng emosyon na lumilitaw sa prosesong ito. Ikaw ay nag-aaral at lumalago, kahit sa tingin mo ay hindi. Tandaan mong maging mabait sa iyong sarili, igawad ang pagsusuri sa bawat munting tagumpay. Ikaw ay mas matibay kaysa sa iyong iniisip at higit na minamahal kaysa sa iyong napagtatanto. Patuloy na kumilos ng isang hakbang sa bawat pagkakataon, tiwala na ang Diyos ay bumibigay patnubay sa bawat yapak mo, nagdudulot linaw at kapayapaan sa iyong puso. Ito ay panahon ng pagbabago, at ikaw ay naroon sa tamang lugar kung saan ka dapat. Ipagdiwang ang bawat pag-unlad, kahit pamaliit ito, at alamin na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa isang mas maganda at kasiyasyang hinaharap. Pahintulutan ang iyong diwa na sagutin ang mga salitang ito, at maramdaman itong kumilos ng malalim sa iyong kalooban. Hangad ng universo ang pinakamabuti para sa iyo, at tinitiyak nito ang positibong resulta, anuman ang iyong piliin. Isulat, ako ay tumatanggap, sumusunod at tinatanggap ang aking tadhana at lahat ng inaalok ng universo sa akin. Upang maangkin ang mensaheng ito at ang mga pagpapalang taglay nito para sa iyo. Mag-iwan ng isang positibong komento para sa iba pang mga manonood na maaaring mangailangan ng dagdag na positibong lakas sa kanilang araw. Nakakakita ang universo nito bilang isang gawa ng kabutihan. Itaas natin ang isa't isa at maglikha ng mga alon ng mabuting enerhiya sama-sama. Kung hindi ka pa miyembro ng kanal, mag-subscribe ka na ngayon at mag-ingat sa mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Naway magliwanag ang iyong mga hakbang sa pamamagitan ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya mula sa Diyos at Universo. Amen.